Nanganak ka na. Kaso isa lang bebe mo. Ang laki niya oh. Hmm? Gatas niya nagatagas oh. Isa lang bebe mo ha? Ha? One lang? Wala na iba? Ha? Ang laki niya oh, itim na itim oh. May white sa lieg, may kwintas na white. Pero ang laki niya. Ang lata na malaki oh. Huh? Isa lang bebe mo oh. Yan lang bebe mo ha? Ha? <laughs> Ang laki ng bebe niya oh. Ano yan? Boy, girl? Ah, ngayon lang lumabas. Kinain niya yung inunan. Inunan ng bebe niya. Hmm? Ang laki ng bebe mo ah. Ano yan, boy? Boy o girl? Ah. Tama lang yan, isa lang. Para hindi na ano, hindi natin yan pamimigay. Bawal ipamigay. Dito lang yan sa bahay, no? Hmm? Kasi pag marami, hindi natin kaya alagaan. Oo, iyak na. Hindi yata nakadidi ang baby mo. Hmm? Ang laki niyo, oh. Hindi nakadidi yung baby mo. Kaso baka mangagat kapag hinawakan ko eh. Natatakot ako. Mabait ka naman, kaso nang <laughs> baka mangagat ka. Gatin mo ko. Ayoko hawakan. Kaso parang hindi mo nakadede yung baby mo. Hmm, isa lang lumabas. Kaya pala ang liit nung tiyan niya. Parang hindi buntis. Pumayat kasi siya eh, kaya ano eh. Kaya nagmukha siyang ano. Black ta kasi ang tatay niyan, kaya black yung baby mo. No, inom na tubig oh. Naiinitan ka? Hmm. Hmm, black kasi ang, be ang tatay niyan. Hmm, kaya black yung baby mo. Black ang tatay niyan, malaki. Halata naman oh, ang laki oh. Ano? Wala na, wala na lalabas. Isa lang yan. One lang. Baka may naiipit ka dyan. Baka naiipit mo. Ayoko hawakan. <laughs> Mangangagat. Kung mangangagat ah, bad yun ah. Huwag mo kagatin ah. Huwag mo kami kagatin ah. Di ka pa tinabilan tali. Kala ko di ka pa manganganak eh. Hmm, bait-bait naman yan eh. Bait-bait naman yan si Laila no. Si Laila, bait-bait. Kumangagat ah.
Hmm. Bebe niyo. Ang laki niya no. Halata. Halatang malaki siya. Malaking aso. Paglaki. Ano? Ano? <laughs> Ayaw niya kainin yung pagkain niya. Mm. May bebe ka na ha? Ay, sabi sa'yo, huwag ka lalabas eh. Magkakabebe ka, oh. Tinan mo tuloy. Lumabas ka kasi. Gala ka ng gala. Ayan. Ah, nandun yung inunan. Ala. Ayoko hawakan ba kasi mangagat. Hinigaan niya. Nahigaan niya yung inunan. Hinihila niya. Hinihila niya yung pusod. Mm. Wag! Nasasaktan yung ano mo. Kinakagat niya yung ano. Pinuputol niya yung inunan. Ang laki ng baby mo, oh. Halata. Mm. Halatang malaki yung baby mo. Mataba. Ay, ano. Halatang malaking aso. Pinuputol niya yung pusod ng baby niya. Mm. Isa lang talaga lumabas. Wala na talaga. One lang yan. Ayoko hawakan. Nakakatakot hawakan. Baka mangagat si Chuchu. Chu, baka mangangagat ah. Mabait naman to eh. Kaso baka magalit pag hinawakan yung ano niya. Yung baby niya. Di ka tuloy na sa pinan. Akala ko hindi ka pa manganganak eh. Mm. Halatang malaking aso. Halata sa katawan eh. Mm. Ano? Mm. Okay ka lang? <laughs> Kumangangagat ah. Di ka tuloy nalagyan kahit karton. Or ano, sapin. Trapal.
Ang liit kasi nung tiyan nito. Kala ko di pa manganganak. Kasi pala, isa lang ang laman. Kaya maliit yung tiyan. Ganyan lang yung tiyan niya, oh. Hindi lumaki. Isa lang pala kasi yung laman. <laughs> Nakakatakot kasi parang ano siya eh. Parang ayaw niya magpahawak. Ano? Kamangangagat ah. Bad yun. Yung baby niya, oh, isa lang. Isang piraso. Halatang malaki. Wala nang lalabas? Wala na? Kanina pa ito nanganak eh. Wala nang nasumunod eh. Hmm, baka madaganan mo yan. Ayoko hawakan kasi. <laughs> Mangagat. Pero hindi naman mabait naman to eh. Ano? Pinapakain ka kanina, ayaw mo. Ah, tubig ah. Mainit. Dali. Inom na tubig. Kakaiba yung tingin niya. <laughs> Parang hindi. Ayoko magano. May ano yung tingin niya eh. Ay, may lalabas pa yata. Nako. Parang may isa pa. Ayan oh. Mayroon pa? May lalabas pa? Parang mayroon pa talaga. Nag-ano siya. Kanina pa to eh. Kanina pa nanganak. Di pa na ano. Ah, mayroon nga. Parang may lalabas nga. Ah, mayroon. Nako, mayroon pa yata lalabas isa. Ayun nga, mayroon nga yata. Ay, meron nga. May lalabas yata. Nako, hindi kita masasapinan. Baka kasi mang ano ka eh. Walang tiwala sa tingin mo eh. <laughs> Ano? Nako, ayan na nga, mayroon yata lalabas. May lalabas pa?
Parang meron pa nga lalabas. Hindi malaman ito kung ano, may lalabas ba ito o wala na. Pero kanina pa ito nanganak eh. Ay, meron. Meron yata oh. Na ano siya eh. Nairi. Ano, meron ba? Meron pa? May lalabas ba? Oh, nagapang na yung anak mo. Hindi ka na sa pinan. Meron ata. Naiyak siya.
No! We can't, we can't move a single zombie!
Ano, meron pa? Labas mo na kung meron.
Iron! Bakit dalawa niya? Ito si ano, when you're not safe.
Baka maipit mo yung isa oh. Meron yata. Lalabas na yata. Naiyak siya eh.
Gamit niya ngayon? Bago pala yun. Uy. Kung, kung hindi, hindi mo lumipad!
Asan yung isa? Baka maano yun dun oh, maipit. Hindi malaman kung may lalabas o ano eh.
Ano gamit niya? Magkano? Five? Pag nanalo kayo dyan, pwede mo
Meron. Ayan na, lalabas. Meron nga, lalabas. May lalabas nga yata.
Dalawa pa.
Nako, dito na sa pinan. Ano, andyan na. Nako, lalabas na yata. Lalabas na yung baby niya. Ayan na. Ang tagal lumabas nung isa ng ano. Nako, maapakan mo yung isa. Ayoko hawakan eh. Baka kasi maano. Ayan na, lalabas na. Mayroon. Baka kasi magalit siya ma mangagat. Na ano, ako hawakan yung isa. Ayun nga, mayroon nga lalabas. Sige na, ilabas mo na. Ayan na. May isa pang lalabas. Pangalawa. Mm. Hindi ko siya maano. Masapinan. Ayaw niya umalis eh. Ayan na, lumabas na. Ala, black ulit. Black ulit. Ayan na oh. Mm. Sige, ilabas mo. Ayan na, lalabas na. Bilis. Natatakot ako hawakan eh. Yun kasi kawawa, baka mangagat. Ay, ma maipit niya. Ala, hindi makalabas. Ano, lalabas na? Ano? Hmm. Ano, nagalaw yung paa. Kasi hindi makalabas. Ang tagal. Ayan na, lalabas na. Hmm. Lumalabas na. Ang baby niya. Ayan na. Oh, lumabas na. Naano na yung tubig. Nabutas na. Black ulit. Ang lalaki ng ano nito.
Mm. Mm, nakalabas na siya. Ah, lumabas na. Kinakagat niya para mabutas yung tubig. Ganun ulit ang kulay. May white lang sa liig. Bilis, kagatin mo. Ayoko hawakan kasi baka mangagat. Na ano ako. Butasin mo yung tubig. Sige. Nako. Ayan na, nawa, nabutas na. Oh.
One,
Oh, nakalabas na.
walang amo. Tapos nandun pala ako. Nag-ayun.
Nagalaw ba? Ba't parang di nagalaw?
Na lang yung kasama ko. Naiba na ako tapos. Wala na. Wala na. Nag- Doon ako sa may Nandun na. Nandun yung gas. Gun nga eh. Nandun guard niya. Basta tricycle. Gas.
Buhay ba? Buhay. Ba't parang hindi nagalaw?
L O L O V E N P A. Mabilis lang. E N P A. Ang dami ko kasi ng kami sa gabi. Ano pala dito na sa
Ang lalaki oh. Halata oh. Ang laki nga nito. Ba't parang hindi nagalaw? Ayan na. Gumalaw na. Hmm. May white din sa batok. Ito meron din. Parehas black, tas may white. Hmm?
Alam ko, parang